Eh kung yung mga tinanggal kayang security niya at palitan ng mga robot at drone, ano kayang reaksyon niya? Ang talinong mag-isip ng Vice President natin. Palang araw po ng Sunday sa ating lahat, mga kaibigan, mga kababayan na nanonood po. Alam nyo, bibilib ka kay Sara Duterte kung saan siya kumukuha ng kanyang mga sinasabi. Iisipin mo, nag-aral naman ito, graduate naman ng pagkaabogada, at Vice President pa ng ating bansa. Pero, ang katawa-tawa dito sa ating Vice President, nagkomento ito about sa usapin tungkol sa kapulisan na kung saan ang sinabi ni Vice President Sara Duterte na dapat daw palitan na yung mga pulis dyan sa lansangan kasi luma na daw o hindi na makabago. Kasi ang katwiran ng ating Vice President na matalino, eh marami na raw makabagong teknolohiya. Bakit hindi na lang daw gamitin ang drone, ang mga robot, para yun ang rumonda sa bawat lansangan? <laughs> Di po ba nakakatawa? Saan po tayo nakakita ng ganyang ideya kung saan ang isang bansang powerful kagaya ng Estados Unidos ay hindi ginagawa yan dahil hindi uubra? Ngayon, magkokomento itong Vice President natin na tangat bobo na walang utak na kung saan para lamang makapintas, para lamang makasari, para lamang makapanira, wala siyang pakialam kung ano ang sasabihin niya. Basta ang sasabihin niya, yung siya ay maging masaya sa kanyang sinasabi na wala naman sa lugar. Ano kayang napanood ni Vice President Sara Duterte? Yung Robocop? Yung soldier? Na yun ang rumoronda? Sa tingin niyo po ba, epektibo po ba yan sa bansa natin? Saan kukuha ng pondo? Kung itong pondo na nga lang ni Vice President na binubulsa niya, ninanakaw niya, hindi niya maapaliwanag ng maayos. Tapos itong magkukuda-kuda siya sa PNP na wala naman siyang ambag, eh kung yung mga tinanggal kayang security niya at palitan ng mga robot at drone, ano kayang reaksyon niya? Ang talinong mag-isip ng Vice President natin, wala sa hulog. Ano kaya kung yung kanyang 400 plus na security personnel, palitan na rin ng robot at drone para siya na rin ang unang maka-experience ng kanyang kakaibang ideya?
Pinakita naman niya ang kanyang katangahan. Gusto niyang palitan na ang mga pulis ng mga robot at drone na siyang magpapatrolya sa lansangan. Yung US nga na isang world superpower at modernong bansa ay hindi pa ginagawa ang ideya ni Inday Sara Duterte. Pero siya talaga, iyon na ang gusto niya. Baka kung maging pangulo siya sa 2028, sana huwag naman. Ito ang una-una niyang ipapatupad. Naisip ba niya na kung ganito ang gagawin ng gobyerno, maraming Pilipino ang mawawalan ng trabaho at saka mas magastos? Siguro napanood ni Inday Lustay ang mga movie katulad ng Robocop at Universal Soldier.
Kang police to population ratio at meron kang gustong gawin na police visibility. Kahit anong gawin mo, hindi dadami ang police, dodoble ang police overnight para umabot yung police to population ratio mo at magkaroon ka ng police sa kada kanto na ang buong territory ng Pilipinas. Dapat ang ginagawa ng Pilipino, I'm trying not to utter the word BOBO ha. Ang ginagawa ng Pilipino, nag-iisip siya. Ang daming teknolohiya na available na ngayon sa market. Paano ko ba gagawin at gagamitin ang modern technology para sa trabaho naming mga pulis? May drone, may robot, may CCTV, napakaluma na yan ng CCTV, at napakarami pang iba na pwede mong gamitin, pwede mong i-harness from the universe para gumaling, gumanda, at umayos ang trabaho ng pulis.
Ay.
Bakit nandoon ka pa rin sa ilalagay ko ang pulis sa kanto na with a drone, with a robot, kasi robot ang pagkakaalam ko sa pangalan nila, na pwede mong ipa, ano tawag niyan? Ipa, hindi, ikalat. Hindi. <laughs> Ipa, anong tawag nung pag nag, ano ang pulis? Nagroronda?
Patrol.
Patrol! Yes, sorry, sorry.